Magandang umaga, umpisahan natin ang pagtitimpla ng kape, lalo na't maulan sa ngayon. Kapag bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Maraming salamat! Pag ganitong umuulan dito sa Singapore, akala mo may bagyo. Parang signal number 1 na, lalo na kung may kulog at kidlat. So ganito kalakas minsan kapag umuulan. Ayan. Pero minsan mas maganda rin naman para lumamig ang panahon. Pero minsan may talagang time na nakakatakot. Ang kagandahan lang naman, hindi naman siya maghapon na ganyan ang ulan. Maya-maya, mawawala din yan. Lalabas na naman ang araw. Ganyan talaga dito kapag umuulan. Unpredictable ika nga nila. Sa inyo, ganito rin ba kapag umulan? Umuulan, pamaya, aaraw. Di mo talaga alam kung kailan. Pero malalaman lang natin kung titingnan natin sa weather report or weather update. At syempre, kapag nandyan na yung makapal na ulap, understood na uulan na yan. Kagaya nga na sinabi ko kanina, pagkatapos ng ulan, wala na naman. Kaya ito, instead na dumaan tayo sa dati nating dinadaanan, umiba naman tayo ng way kasi dito kami naggasolina kaya iba yung way.
Diba? Also here, Esso.
Pero pupunta pa rin tayo dun sa Jurong East. Ayan. Ito ay sa parte ng Bukit Timah. Iikot lang tayo. So makikita natin dito yung mga naglalakihang mga buildings. Yung mga iba, business establishments, yung mga iba, public housing flats, ganyan. Yung iba naman, mga schools, malls, or para sa mga business, business. Ayan, umikot na tayo. Makikita nyo ibang-iba talaga dito, di ba? Pero ang kagandahan dito sa parte na to, mapuno pa rin. Maraming mga halaman, mapuno, ganyan. So maganda yung view dito. Makikita natin yung mga iba't ibang structures or designs ng mga buildings. May pahaba, may pa horizontal, vertical, <laughs> para may mga mansion. Ayan. Nakikita nyo din yung mga bagong sasakyan dyan ng mga buses, ganon.
Maraming mga cars, iba't ibang klase ng sasakyan. Mga kotse, iba't ibang klase ng kotse.
Appendicitis. Yeah.
Mga ibang condos, yan. Pero tingnan mo naman malinis. Ayan, may mga iba't ibang structures na or architectural designs na makikita natin dito sa part na to. Dito sa banda na to, maraming mga halaman or mga mapuno dyan, oh. Minsan-minsan lang ako nakakadaan dito, pero na-appreciate ko talaga yung mga iba't ibang klase ng bahay. Dito yan sa may Burgundy. Oh, ayan, sa likod niyan pala. So makikita mo ganyan. Pero hindi lahat ganyan yung mga design. So bibihira lang talaga yung mga makikita mong may mga ganitong residential. At isa pa, ayan, maraming mga ginagawa, inaayos, walang katapusang paglilinis, pag-update, or pagko-construct ng mga bagong daan. Ito naman ay nung pauwi na. Ayan. Tingnan nyo, umambon. Pero hindi napigil ang ambon ang pag-explore natin sa isang lugar kung saan bihira tayong nakakadaan kasi bago pa nga. So meron lang tayong gagawin doon. Titingnan, so puntahan natin. Ayan, papunta na tayo. <laughs> Talagang maulan. Kitang-kita sa window pane dyan, no? Ayan. Pero ang maganda dito, sa parteng ito ay west side. Nakikita mo na yung sunset. Siguro mga alas 6 na to. Pero maaraw pa rin, oh. Parang naulit yata. Yan, mga naglalakihang bahay, housing flats, yung mga iba, executive condominiums. Mga bagong-bago yan. Pupuntahan natin ang isang flat mamaya. Bisitahin natin. Tsaka tingnan natin yung view sa harap nun. At ito ay parte na ng Tengah. Tengah, Singapore. Ayan.
So tingnan niyo may mga color coding. Ayan. Talagang maluwang din ang Tengah. Parang tenga, hindi tainga. <laughs> Tengah, Tengah. Tenga talaga. <laughs> Ayan. Bale, ang pinuntahan natin dito ay isang block 316. Ayan. Inabot tayo ng gabi kaya makikita nyo mamaya talagang madilim na. Pero ito, papunta pa lang kami. Medyo maaraw pa pero mga 6 plus na yan ah. May isang oras din kaming
This is the bus interchange.
doon sa pinuntahan naming flat.
Then further down is a school.
Oh.
The school is one of those famous school.
Ayan, tingnan nyo.
You got to move from town to here.
Ang ganda, di ba?
Wow.
Pero parang maliit, pero pag pinuntahan mo naman, medyo maluwang naman. May mga iba dyan, may mga
318, ma'am?
316.
tatlong rooms.
Oh, 316.
Iba pa yung mga kitchen, yung laundry area, mga living room. So, parang malaki din. Hindi ko lang alam kung ilang square meters yan. May pang dalawang room, may ganun. Yan. Inalis ko yung background niya kasi baka ma-copyright yung music. Nagpapa-music kami sa car. So, malapit-lapit na tayo. 317 na yan. Ang pupunta natin ay 316. So, yan. Makikita niyo ang ganda ng kulay. Gray, tsaka yellow green, tsaka gray. Ayan, papasok tayo dyan. Tapos, doon na, ikot lang konti. So, anyway, yan, papasok na dyan. Marami pa rin mga hindi naayos. So, ito yung view sa taas. Ito yung makikita natin, malaking kanal. Ayan. Ayan, nasa loob na tayo ng bahay. Ito, pabalik na talaga. <laughs> Pabalik na, medyo madilim-dilim na yan. O, may mga ilaw-ilaw na. Nandito ako sa baba na nag-e-edit, kaya tingnan mo yung background ko, medyo maingay. Nagpapahangin lang. Ayan, ito yung bus interchange yata yung ginagawa nilang bus interchange dyan. Tapos meron na rin siyang MRT. Yung nadaanan natin kanina pero hindi nakita. Ayan, so opposite niyan. So may MRT dyan. So mabilis lang talaga.
Ayan. Pabalik na tayo. Kikita ang ingay naman ng motorsiklo na yon. Kainis. Sakit sa tenga. Ayan. Maganda rin paggabi kasi makikita yung mga ilaw. May mall din dyan. Maganda rin yung mall nila, bagong-bago din. Siyempre, pag bagong mall, mahal. <laughs> Mga ginagawa pa talagang road, so kaya maraming blockage dyan. Ayan, tingnan mo yung mga structures niya, oh. Mga design. Ayan. Ngayong araw naman ng Sabado, may bisita kami. Ayan, pinagawa ko si Ryan ng, pinalis ko yung puti doon sa petay para hindi mapait.
Fried rice.
At ginawa natin na, inilagay natin pala sa fried rice.
Lipat natin dito.
Ayan, oh, sarap.
Fried rice na may petay. Ayan.
Inihalo natin sa fried rice.
Egg. Siyempre, mga magic magic. <laughs> Ayan, sarap for dinner.
Malaking bowl yun eh. <laughs> Ayan, malaki yan.
Tamang-tama. Tamang-tama, ayan.
Tapos, meron din kaming
Ayan.
niluto na talong.
Ito ay talong. Tapos meron siyang, ang tawag nito?
Yan, grinil ko yung talong tapos nilagyan ko ng
Century egg. Yan.
siling mahaba na green.
Tapos yung chili kanina, yung bell pepper.
Grilled din yun. Tapos, meron siyang century tuna.
It's not,
Ay, century tuna.
yung mahabang sili pala yun.
<laughs> Century egg.
Yan. Dami, no?
Ayan. Hindi ko na ipinakita kung paano. At meron din akong pinan-fry dito na ota.
Tayong fish ota dyan. Yan. Tapos, pagkamatin na natin ito.
Ayan, oh.
Ganyan.
Ayan. Naku, lobat na. Paano ako magbo-voice over dito? Baka hindi abutin.
Diba?
So, papakita ko lang sa inyo kung paano ko pinan-fry yung ota.
Try natin. Ayan. Fish ota.
Para sa ganun, kahit paano may magawa ako at matapos dito sa baba habang nagbo-voice over.
Ayan. Ayan. Shake, shake, shake.
So, kasi pag mag-edit, mag-concentrate.
Ota.
Pero phone lang yung gamit ko, kaya dito sa baba maingay.
Maya natin baliktarin. Ayan yung fish oil. Yung fish ota. Kita nyo ba? Diba? Pwedeng palaman sa tinapay, pwedeng pang fried rice, or kahit ganyan pwede. Yan.
At syempre, araw ng linggo, Happy Mother's Day to all the amazing mothers out there. Sa mga nanonood ng video ito, ayan, binibless na kayo ni Father Robin sa araw ng Mother's Day. Ayan. Meron silang ibinigay na Mother's Gift, Mother's Day gift sa mga mothers. Ayan. Happy Mother's Day again and maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel ko, lalong-lalo na sa mga baguhan. At huwag kalimutang mag-comment din. Yan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Ang ingay ng ano, maghahakot ng basura. <laughs> Patalastas lang yun. May mga ibon.
No more? Finish already? So fast?
At ito, pahabol.
Okay, come, come, hug already. Hug, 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 hug.
Siyempre, may appearance din si Jolly.
Oh, you want to play this one? Play this one?
Jolly says, Happy Mother's Day to all mothers.
You want? Okay, I'm going to bed already.
Ayan.
Ah. I don't want to play, ah.
Maraming salamat ulit.
You wanna? Okay. <laughs> Okay. Bye-bye. Na, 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 na.